Hey mga guys, magandang gabi sa ating lahat. Jesus Christ. Ito naman po guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby dog. Ayan po sila guys. Unahin ko muna mga guys, yung aking dalawang babae. Ito po yung kanilang pagkain. Nilagyan ko po guys ng dahon ng malunggay. Maghintay ka McDo. Ilagay natin sa tray. Naa, naa, naa. Jesus, natapon na. Oh. Alis kayo dyan eh. Oh. Matapon, matapon. Maghintay kayo. Maghintay. So, alis dyan. Apo. Maghintay es, matapon. Mahulog kayo. Ito sa'yo, Klay Klay. Wala na guys yung aking camera. Ayan po, natapon na. Ayan na po guys, kumakain na po yung aking dalawang babae. O, doon na kayo nak. Ayun na si McDo. Oh. Ah, sige. Eh, ala, sige. Sige. Ayan po guys, tuwang-tuwa naman po ang aking mga baby dog. O, ito yung sa'yo, Toy. Ay, Enzo! Dito ka, anak. Net! Si Enzo muna. Si Neton muna. Neton. Mm. Oh, umayos ka, anak. Ayan po, guys. Ito sa'yo, Toy. Uh, it, dito ka, anak ko. Kay ito, ito yan, Abe. Uh, ito sa'yo, Amir. Ito ka, Amir. Kay Amir yan, Abe! Oh, dito ka, anak. Do, dito ka. Maganyan, anak ko. Dito, dito. Ayan po, guys. Kumakain na din si McDo. Yung ano mo, oh, sasara natin. Ayan po, guys. Kumakain na po yung aking mga baby dog. Ayan.
Ayan po, si Toy Toy. Sarap kain ng aking baby. Kayo dyan na mga mingming, tapos na kayong kumain. Manahimik na kayo na huwag na kayong mainggit. Kasi, nauna pa kayo sa kanila. Kayo ang inuuna ko bago sila kakain ng aking mga baby dog. Ayan po. Sarap na sarap sila guys sa kanilang pagkain na may dahon ng malunggay mga guys. Inano ko yan guys sa ano, sa mainit na tubig mga guys, at hinalo ko sa kanilang pagkain yung aking mga baby dog. Ayan po. Oh, Abe, baka naman mamaya may plano ka. Pag naubos mo yan, huwag ka nang makipag-agawan ha. Oh. Ayan po guys si Amir. Sarap-sarap kain ng aking baby mga guys. Yung dalawa kong babae doon guys. Si Enzo, titignan natin si Enzo. Ay, talaga lang si Net. <laughs> Masarap, Net. Siyempre, mama. Sarap, mama. Wawa naman ang aking mga baby dog. Ah, sige pa more. Ayan po guys, sarap ng kain ni Enzo. Al Ayan po. Ayan po yung aking mga baby dog. Tapos na si Abby mga guys. Ayan po guys. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Bye-bye.